Isa pang alternative na investment maliban sa stock market ay ginto. Kaya sa topic natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano mag-invest dito at kahalagahan sa pag-e-invest ng ginto. Stay tuned hanggang dulo para masimulan mo na ang iyong investment journey. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to click the subscribe button. Sa pag-i-invest ng ginto, maraming tanong na dapat mong i-consider. Kaya sa video na ito, ating tatalakayin. Sabi nga nila, gold is a timeless investment. Kaya ang unang tanong, bakit maganda ang gold as investment? Una, ito ay stable at secure. Unlike sa stocks at paper currency, ang gold ay may kakaibang value na tumataas over time. Hindi bumababa at hindi pa iba-iba gaya ng stock market. Secure din siya kasi ikaw din ang may hawak ng sarili mong investment. At wala kang worry na baka malugi in the future. Pangalawang rason, panlaban sa inflation. As inflation rises, tumataas din ang presyo ng gold. Kaya ang gold ang isa sa makakatulong upang maprotektahan ang iyong pera. Ang inflation ang nagpapababa ng value ng ating pera. Ang dating 150 pesos, ngayon maaaring ito ay 300 to 500 pesos na bilhin. So kung wala kang panlaban dito, sa inflation pa lang ay talo ka na. Pangatlo, bakit maganda ang gold as investment? Global demand. Ibig sabihin, kahit saan dito sa mundo ay alam ang value nito. Nationwide itong tinatangkilik and thousands of years na itong kilala. Kung iisipin mo, kapag may pamanang ginto ang iyong ancestor, magkano na kaya ito ngayon? For sure, mahal na at mura nila itong nabili. Kasi nga, ang value ng gold ay over time. Pang-apat na rason, ito ay long-term wealth. In short, the more you hold, the more valuable it is. Pangalawang tanong sa pag-i-invest ng gold, hindi ba talaga bumababa ang presyo ng ginto? Hindi bumababa ang presyo ng ginto. Laging pataas ang trend nito. Minsan may instances na taas-baba ang presyo. Pero in the long run, ito ay pataas talaga. Halimbawa na lang ng singsing na ito. Nabili ko ito taong 2023, around 5,310 pesos, na may timbang na 1.5 grams. Kapag compute natin, 5,310 pesos divided by 1.5 gram equals 3,540 pesos per gram. Ibig sabihin, 3,540 per gramo. Ngayon, alam mo na ba kung magkano per gramo? Sa pag-check ko, ito ay 5,000 mahigit. Take note, per gram yan ha. So, kung ikukumpara mo sa singsing na ito ang presyo ngayon, ang kalalabasan ay 5,000 pesos times 1.5 gram equals 7,500 pesos. Ibig sabihin, 7,500 pesos na ang value nito ngayon kung bibilhin. Dahil year 2023 ko ito nabili, mayroon na akong profit. But don't be confused. Iba ang market price compared sa sanglaan. Nakikita mo ba ang nakikita ko? Proof yan na pataas ng pataas talaga ang value. Hindi natin madadaya ang panahon. Kaya for me, gold is the timeless investment. Pangatlong tanong, kailan ako malulugi kapag nag-invest ako sa gold? Malulugi ka kapag isasangla mo ito kaagad within 5 years. Dahil mababa pa ang appraised value nito compare sa presyo ng iyong pagbili. Sabi ko nga kanina, ito ay long-term investment. Meaning, ang value ng gold ay based sa panahon. Nakagaya din ng stocks. Ang kaibahan lang nila sa isa't isa, nagbabago bawat araw ang presyo ng stocks. Ang gold naman ay kailangan mo lang i-hold. And after how many years, like 5 to 10 years or more, paniguradong profitable ka. Unlike sa stocks na nakadepende sa galaw ng market. So sa tanong na kung kailan ka malulugi sa gold, ito kung hindi mo alam ang iyong goal sa pag-i-invest. Inuulit ko, malulugi ka sa gold kapag isasangla mo ito kaagad. Kung plano mo talagang isasangla tuwing nagigipit ka at kakabili mo pa lang, then investing in gold is not for you. Oo, alternative ito sa araw ng kagipitan. Pero it doesn't mean na profitable ka sa araw na yun. Laking tulong ng gold kapag nagigipit tayo. Dahil nga mabilis itong maisasangla. Pero sabi ko nga, ano ba ang purpose mo sa pag-i-invest? For profit ba or para may maidudukot ka in case of emergency? If for emergency, then your main goal is to have an emergency fund. I-build muna ang iyong emergency fund bago ka mag-invest. Kung hindi mo pa alam kung ano ang kahalagahan ng emergency fund at paano ito buuhin, check this video or ilalagay ko sa description box or comment section. Dapat alam natin kung kailan tayo mag-i-invest upang alam din natin kung kailan natin ito ibebenta. Pang-apat na tanong sa pag-i-invest ng gold, ano ang mas okay? Mag-invest sa real estate or sa gold? First off, ang dalawang investment na ito ay magkaiba. Nakadepende ito sa kakayahan ng iyong bulsa. Ang real estate ay mabilis ang kita ng iyong pera dahil you have options na kumita kaagad. But you need more capital at mas risky. Kailangan mo munang i-develop ang isang property upang maging rental, like commercial space, apartments, at paupahan.
So before making any real estate decision, make sure to research thoroughly. Either buying, selling, or investing. Need mo ng malawakang pag-aaral. Understanding of the local market is very crucial. Kaya kailangan mo mag-research ng mabuti para maging aware ka sa future developments or trends sa inyong lugar. When it comes to investing gold naman, ito ay very affordable dahil ang price ay nakadepende sa timbang. Just in case na wala kang malaking pera, pwede kang bumili ng 1 gram or mas lower pa. Yes, for the meantime natutulog ang iyong pera. But over the years, like 5 years or more, mababawi mo din ito. Kaya tinatawag na safe investment dahil wala kang lugi kapag i-hold ito. But if you are a retailer, like buy and sell, hindi natutulog ang iyong pera. Dahil nga nadidispose mo ito kaagad at mas mababa ang kuha mo sa seller. Kaya sa sagot kung saan mas okay ang mag-invest, ito ay nakadepende sa iyong finances at preferences. Panglimang tanong, dapat bang mag-invest sa mabibigat na timbang? Ang sagot, check your funds first. For sure, the heavier, the better. Pero, kaya na ba ng iyong bulsa? At ano pala ang purpose mo sa pagbili ng ginto? Kung gusto mo lang na magsuot ng gold to look better or pamporma, okay lang to invest in lightweight. Maibebenta mo pa rin ito ng mahal over the years. Ang sabi nga nila, gold is an investment that you can wear. Sinusuot mo na, kikita ka pa. Mas maganda kasi ang lightweight isuot, especially for daily use. Hindi masyadong kaakit-akit sa mata ng magnanakaw. Simple lang ang dating at plus affordable pa. But if you really wanted to invest a lot of money in gold, bilhin mo ang mabibigat. Kapag mas mabigat, mas malaki din ang balik long term. Sabi ko nga, panlaban ito sa inflation. Halimbawa, you preferred sa mabibigat na timbang or marami kang naipon na gold. Just say meron kang 300 grams at nag-increase ang market price ng 100 pesos today. So, 300 grams times 100 pesos equals 30,000 pesos. Meaning, tumaas ng 30,000 pesos ang iyong investment sa market. What if kung i-keep mo pa ito until 10 years or more? Magkano na kaya nun ang presyo ng gold sa market? Who knows, baka doble na. That's why nababagay ang ginto sa long-term investor. Ang may ekstrang pera lang na natutulog sa bangko at walang panggagamitan. Ang gold ay madaling i-convert into cash. Ilapit mo lang sa iba't ibang pawn shop ay pwede mo na itong maisasangla. Pang-balance din ito sa iyong portfolio.
Kapag down ang market at para ma-reduce ang risk dahil nakaspread ang iyong investment sa different kind of assets. Kahit itago mo pa ng matagal, hindi naluluma o nasisira. At habang lumilipas ang panahon, tumataas pa ang value. Make sure mo lang na bibili ka sa legit suppliers na ekstrang pera mo ang ipagbibili mo dito. Bakit ekstrang pera? Dahil ang goal mo ay investment. Means long term. Minimum at least 5 years bago ka kumita. Unless you buy gold to resell, na kailangan mo ibenta at no need to keep it. Dahil ang goal mo naman dito ay business. At sa nabanggit ko nga kanina, dapat alam mo ang iyong goal and stick to it. Tandaan, if you can't do a business, invest into something valuable. So kung may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.